Top 10 Foods na mataas sa omega 3 fatty acids. Ang omega 3 fatty acids ay mahalagang sustansya na hindi kayang gawin ng katawan natin. Mayroon itong maraming benepisyo sa kalusugan tulad ng pagbaba ng pamamaga, pagpapabuti ng funksyon ng utak, pagbawas ng panganib ng sakit sa puso at pagpapabuti ng kalidad ng semilya. Gayunpaman, maraming Pilipino ang hindi nakakakuha ng sapat na omega 3 fatty acids sa kanilang dieta. Narito ang 10 pagkain na mataas sa omega 3 fatty acids na madaling mahanap sa Pilipinas. Maikling paalala lamang na ang video na ito ay para lamang sa layuning pang-edukasyon, kaya't makipag-usap sa iyong doktor kung mayroon kang alinmang mga medical na alalahanin. Una, mackerel. Ang mackerel ay isang maliit na matabang isda na mayaman sa omega 3 fatty acids. Ang 100 gram na serving ng mackerel ay nagbibigay ng 2.6 gramo ng omega 3 fatty acids. Ang mackerel ay mayaman din sa bitamina B, phosphorus, selenium at protina. Makakatulong ang mackerel sa pagbaba ng presyon ng dugo, cholesterol at triglycerides, at sa paglaban sa depresyon at mga sakit sa pag-iisip. Maaari mong kainin ang mackerel na sariwa o nasa lata, grilled o prito, kasama ng kanin o tinapay. Pangalawa, salmon. Ang salmon ay isa pang sikat na mataba na isda na mataas sa omega 3 fatty acids. Ang 100 gram na serving ng salmon ay naglalaman ng 2.3 gramo ng omega 3 fatty acids. Ang salmon ay mayaman din sa astaxanthin, isang malakas na antioxidant na nagbibigay ng kulay na pula sa salmon at nagpoprotekta laban sa oxidative stress at pamamaga. Ang salmon ay mayaman din sa bitamina D, protina, potassium at selenium. Makakatulong ang salmon sa pag-iwas ng sakit sa puso, pagpapabuti ng kalusugan ng buto, pagpapabuti ng funksyon ng utak at suporta sa kalusugan ng thyroid. Maaari mong kainin ang salmon na hilaw bilang sushi o sashimi, lutuin bilang sinigang o tinola, o smoke bilang sangkap sa sandwich. Pangatlo, talaba. Ang mga talaba ay masarap na shellfish na mataas sa omega 3 fatty acids. Ang 100 gram na serving ng talaba ay nagbibigay ng 0.7 gramo ng omega 3 fatty acids. Ang talaba ay mayaman din sa zinc, iron, copper, bitamina B12 at protina. Makakatulong ang talaba sa pagpapalakas ng resistensya, pagpapagaling ng sugat, pagpapabuti ng pag-function ng utak at performance sa sexual. Maaari mong kainin ang talaba na sariwa kasama ng suka o katas ng kalamansi, lutuin bilang adobong talaba o baked na may keso.
Pang-apat, seaweed. Ang seaweed ay isang uri ng edible algae na mataas sa omega-3 fatty acids. Ang 100 gram na serving ng seaweed ay nagbibigay ng 0.6 gramo ng omega-3 fatty acids. Ang seaweed ay magandang pinagmumulan ng iodine, calcium, magnesium, iron at antioxidants. Makakatulong ang seaweed sa pag-regulate ng pag-andar ng thyroid, pag-iwas ng osteoporosis, pagbaba ng presyon ng dugo at paglilinis ng katawan. Maaari mong kainin ang seaweed na sariwa bilang salad o kinilaw, tuyo bilang merienda o sangkap sa sopas, o roasted bilang nori o laver. Panglima, walnut. Ang walnuts ay malutong na mani na mataas sa omega-3 fatty acids. Ang 100 gram na serving ng walnut ay nagbibigay ng 9 na gramo ng omega-3 fatty acids. Ang walnut ay mayaman din sa fiber, protina, bitamina E, folate at antioxidants. Makakatulong ang walnut sa pagpapabuti ng kalusugan ng utak, memorya, mood at kalidad ng semilya. Maaari mong kainin ang walnut na hilaw bilang merienda o topping sa dessert, roasted bilang sangkap sa salad o palaman sa tinapay. Pang-anim, chia seeds. Ang chia seeds ay maliit na buto na mataas sa omega-3 fatty acids. Ang 100 gram na serving ng chia seeds ay nagbibigay ng 17.8 gramo ng omega-3 fatty acids. Ang mga buto ng chia ay mataas din sa fiber, protina, calcium at antioxidants. Makakatulong ang mga buto ng chia sa pagbaba ng antas ng cholesterol at asukal sa dugo, pagpapababa ng timbang, pagpapalakas ng buto at ngipin, at proteksyon laban sa cancer. Maaari mong kainin ang mga buto ng chia na binabad sa tubig o gatas bilang puding o base ng smoothie, inilalagay sa oatmeal o yogurt o hinahalo sa tinapay o muffins. Pang-pito, egg yolks. Ang mga dilaw na bahagi ng itlog na mataas sa omega-3 fatty acids. Ang malaking dilaw na bahagi ng itlog ay nagbibigay ng 0.04 gramo ng omega-3 fatty acids. Ang mga dilaw na bahagi ng itlog ay mataas din sa protina, bitamina B12, folate at choline. Makakatulong ang mga dilaw na bahagi ng itlog sa pagbuo ng mga pader ng selula, pag-aayos ng pinsala sa DNA at pagpapababa ng triglycerides. Maaari mong kainin ang mga dilaw na bahagi ng itlog na nilaga bilang hard-boiled eggs o soft-boiled eggs, ginagawang scrambled bilang tortang talong o omelette, o pritong sunny side up o over easy. Pangwalo, flaxseeds. Ang flaxseeds ay maliit na buto na mataas sa omega-3 fatty acids. Ang 100 gram na serving ng flaxseeds ay nagbibigay ng 22.8 gramo ng omega-3 fatty acids. Ang flaxseeds ay mataas din sa fiber, lignans at phytoestrogens. Makakatulong ang flaxseeds sa pagpapababa ng pamamaga, pagpapabuti ng hormonal balance, pagbaba ng cholesterol at presyon ng dugo, at pag-iwas sa constipation.
Maaari mong kainin ang flaxseeds na giniling bilang powder o langis, hinahalo sa oatmeal o yogurt, o inilalagay sa mga baked goods o smoothies. Pang-siyam, soybeans. Ang soybeans ay mga legumes na mataas sa omega-3 fatty acids. Ang 100 gram na serving ng soybeans ay nagbibigay ng 1.3 gramo ng omega-3 fatty acids. Ang soybeans ay mataas din sa protina, isoflavones at lecithin. Makakatulong ang soybeans sa pagpapababa ng antas ng cholesterol at asukal sa dugo, pagpapabuti ng density ng buto, pag-iwas sa breast cancer at menopausal symptoms, at suporta sa kalusugan ng atay. Maaari mong kainin ang soybeans na niluto bilang edamame o tofu, fermented bilang tempeh o natto, o ginawang soy milk o soy sauce. Pang-10, sardines. Ang sardines ay maliliit na isda na mataas sa omega-3 fatty acids. Ang 100 gram na serving ng sardines ay nagbibigay ng 1.5 gramo ng omega-3 fatty acids. Ang sardines ay mataas din sa bitamina D, calcium, phosphorus at protina. Makakatulong ang sardines sa pag-iwas ng rickets at osteomalacia, pagpapalakas ng buto at ngipin, at pagpapalakas ng resistensya. Maaari mong kainin ang sardines na sariwa o nasa lata, grilled o prito, kasama ng kanin o pasta. Sa kabuuan, ang pagdaragdag ng mga 10 na pagkain na ito sa iyong dieta ay makakatulong upang masiguro na nakakatanggap ka ng sapat na omega-3 fatty acids. Ang pagkain ng iba't ibang mga pagkain na ito ay magbibigay ng iba't ibang mga benepisyo sa kalusugan at mag-aambag sa pangkalahatang kagalingan. Maraming salamat sa panunood ng aking video ngayon, at gaya ng lagi, naway magkaroon kayo ng magandang kalusugan, kayamanan, at kaligayahan.